Hello mga tropa. So ayan, bumiyahe ngayon tayo. Time check natin, pauwi na tayo. Huling pasahero natin is the ano, Ayala Techno. Pero inabot tayo ng ulan mga tropa. Buti nababa na natin yung pasahero. Konti na lang naulanan hindi mga tropa. So ayan, ito yung buhay angkas natin. Ang in ang init-init kanina, tapos biglang uulan mga tropa. So kanina nga pala yung isa sa naging pasahero ko nung hapon, big shout out Sir Jerry Herrera. Yan, so isa siyang ano, two hundred forty thousand yung ano niya sa ano, sa YouTube. Dami niyang ano, tapos may TikTok din siya, saka ano, paki-subscribe naman. Uy, shout out Sir Jerry Herrera. Sabi niya ipopromote niya daw ako. Thank you Sir Jerry. So nagkwentuhan kami, na-pick up ko siya sa may ano, sa may Taguig, sa Acacia. Sa Acacia Estate, may nagpatid siya sa Robinson. Ang dami niyang kwento. Nagkwentuhan kami. So ayan, shout out once again Sir Jerry. Ah. Ayan. Tatag kita, ipopost ko to sa, ano, sir, sa YouTube. Ayan. Thank you Sir Jerry. So shoutout nga rin pala kay sa kumpare ko Robert Baldos, pareng Bob. Kaya kasi kanina tumambay ako dun sa Palar ng mga two hours. Nandun kasi ako lumaki din, nandun siya yung best man ko, kababata, kila Tita Opelia, ayan. Nakatikim pa ako ng init na init. Lugaw ang kinain namin. <laughs> Shoutout sa asawa niya, Eileen. Ayan, ayan, ganun lang. Ganun lang yung buhay natin. Natin nyo. Laban lang tayo ng laban sa buhay. Pauwi na tayo, magpa five na ata. So ayan, four oh nine pa lang pala mga tropa. Ang lakas pa ng ulan. Buti na anapin naka ano na ako kapote, pero maya maya na tayo aalis. Medyo malakas pa mga tropa. So ganun lang, ingatan lahat mga tropa. Once again, shout out Sir Jerry Herrera. Ayan. Marami siyang ano sa TikTok, sa Facebook, lalo lalo sa YouTube. Yan, tinuruan niya tayo ng mga diskarte. Thank you sir, ingat. Thank you, thank you. Bye mga tropa.